Ate, saan ka galing na probinsya?
Sa Baybay Leyte po.
Galing ka pa ng Baybay Leyte. Nagbarko ka pa.
Nag ano lang, nag-bus po ng 2 araw po.
2 araw ka nagbus papunta ng airport dahil alam mo aalis ka na.
Opo.
Excited ka na nun.
Diba, syempre naman po.
O, dala mo na yung mga gamit mo.
Opo.
Okay. Tapos, 2 araw ka nagbiyahe papunta ng airport from Baybay Leyte, hoping na ikaw ay makapag-abroad muli.
Opo.
At on the way sa airport, kausap mo pa yung mga manloloko.
Opo, sir.
Bayad ka na noon.
Gumawa na ng GC.
Gumawa ng GC. Ngayon, bayad ka na sa kanila noon. Time na yon.
Opo, opo.
So, pagdating mo ng airport, may nakita ka pang mga kasamahan mo dahil nga magkakasama kayo.
Opo.
Nagtipon-tipon kayo.
Ako po yung pinakauna po, sir.
Dumating ka sa airport nung January ano?
26 ata yun, mga 27. Kasi 28 kasi yung flight namin ng 7 a.m.
So, ibig sabihin, ilang araw kayo sa airport?
Opo, sir.
Ilang araw?
Parang nasa dalawa mahigit, sir.
Doon kayo nag-standby sa airport?
Opo.
Sa departure?
Sa may Jollibee po.
Sa Jollibee?
Oo po. Oo, doon po ako sa gilid-gilid.
Diyos ko.
Hinihintay ko po yung mga kasama ko kasi ano pa, galing din sila ng probinsya. Mahirapan din sila pag nagstay sila ng Maynila. Kasi alam mo naman sa Maynila, walang matirahan.
Kaya nga, doon kayo nag-stay. Sa loob ka ng Jollibee nag-stay o sa labas?
Oh, sa loob po. Doon sa may gilid.
Tapos yung itong, sir, ikaw naman, saan ka na galing na probinsya? Ito nakaputi.
Nueva Vizcaya, sir.
Nueva Vizcaya, ilang oras ka bumiyahe? Nagbus ka rin.
Van po, van.
Van, eh, nag-inatid ka?
Nag-van po, friend po, pasaheros po, sir.
Pasahero. Ilang oras ang biyahe mo? From Nueva Vizcaya, malayo yun.
7 hours, sir.
7 hours. Diretso ka rin sa airport.
Opo, sir.
Excited ka rin.
Sir?
Excited ka rin.
Excited.
<laughs> Siyempre, sir.
Oh, Diyos ko. Ito naman si sir, yung lalaki. Sir,
Ay, sir.
saan ka nang galing na probinsya?
Galing po Mindanao, sir.
Saan sa Mindanao?
North Cotabato po.
North Cotabato. Anong sinakyan mo papunta ng airport? Nagbarko, eroplano?
Sir, pera pamasahe dito para lang makaalis po.
Nag-eroplano ka.
Oo, kasi malayo kasi.
Magkano ginastos mo sa pamasahe mo from probinsya hanggang Manila, hanggang airport?
4K po. Kasi naka-promo pa yun eh.
14,000. Ah, 4,000.
Oo, 4,000 mahigit po.
Excited ka rin.
Sobra, sir, kasi may pamilya tayo, sir, eh. Pangarap eh.
Diyos ko.
Halika kasi interview, interview ko.
Okay, tapos, ito.
Pero
Uy, namang. O, yung isa naman, yung katabi mo na may salamin. Saan ka galing na probinsya?
Ikaw, tapos na ako.
Ako, sir?
Oo, saan ka galing?
Laguna, sir. Laguna.
Ah, Laguna ka lang. Oo. Dumiretso ka na rin sa airport noon. Sinakyan mo bus din.
27 ako, sir, ng ano, ng gabi ako umalis kasi malayo din.
Malayo din. Excited ka rin, siyempre.
Doon na rin ako nag... Ha?
Excited ka rin.
Excited din, sir. Siyempre po, 3 months ako mahigit na naghintay, sir.
Oo. Diyos ko. Yung isa, ate, wala kang camera, nasaan ka? Lahat kay Tapos pagdating nyo sa airport, naghintay kamo kayo ng halos 2 araw doon, mahigit 2 araw pala, at walang dumating. Hindi ba kayo nakaramdam na panloloko na yung ginagawa sa inyo ng time na yon?
naramdaman na namin, sir, tagal na, medyo ano na nga eh. Nagdududa na nga yung asawa ko dati pa eh, yung sa visa at saka yung sa ticket. Kaya lang,
Oo, kasi, oo, nag-abroad ka na eh. Dapat, alam mo dapat yan.
oo, oh, kaya nga eh, nandun na ako eh, kaya hinintay na lang namin. Tapos pina-check namin doon sa ano, eh yung ano talaga, wala pala talagang flight. At saka yung mali po yung Terminal 1 na nilagay, eh wala pong Gulf Air doon, nandun po sa Terminal 3.
Sa Terminal 1 kayo, oh, sa Terminal 1 kayo lahat pumunta.
Tapos sabi na delay pa.
Oo, doon po.
Diyos ko, mga panloloko ng mga oh. Ay, nako. Ngayon, sir, mga ate, nasa isang lugar kayo ngayon magkakasama o magkakahiwalay kayo?
Magkakahiwalay po.
Magkakahiwalay. Sa Lunes, magkikita tayo. Okay?
Sige po, sir.
Opo.
Magkikita tayo sa Lunes, mag-uusapan din mamaya yung lugar para dalhin ko kayo doon sa illegal recruitment division para ma-file ninyo yung problema na yan laban doon sa illegal recruiter. Okay?
Opo, sir.
Lahat ngayon ate, mga sir, lahat kayo ay galing ng Saudi, tama?
Opo, sir.
Okay.
Opo, sir.
Tapos pinauwi kayo dahil sa inoperan kayong lumipat sa kanya ng trabaho, tama?
Opo, sir.
Opo, sir.
So lahat kayo nag-exitan.
Exit po.
Ay, ikaw sir, anong trabaho mo sa Saudi dati?
Ako po?
Ah,
Waiter po, sir, at saka kitchen staff po.
waiter. Itong iba, anong mga trabaho?
Lahat po, sir, bahay.
Nasa bahay. So,
Ito yung isa kasama ko, on-call cleaners.
on-call cleaners yung isa.
Ah, sir.
Hindi po, patingin ko mukhang hindi lang kayo ang naloko nito.
Siguro, sir.
Ay, sir, oo nga po.
Opo. Madami na siguro, sir. Mayroon pa yung isa, oh.
Alam ko, sir, nung pagpunta namin doon, meron pa rin siyang inaano, ini-entertain na iba eh, na ibang nag-a-apply. Hindi ko nga lang po yun, sir, makakilala kasi siguro mga taga-ibang company.
Ayun. O, sige, huwag po kayong mag-alala. Nakarating na sa akin yung reklamo nyo ngayon. Hindi ko po kayo pababayaan.